Magandang araw po sa ating lahat. Narito po kami ngayon sa Kuya Simos, Larangan, Mandaue City, Cebu. Nais ko lamang pong ipaalala sa ating mga kapatid sa PNP. Kayo po ay public servants. Sa ngalan po ng ating mga kababayang motorista, hinihiling ko po na magtrabaho kayo ng tama. Marami na po ang tumawag sa amin. Mga nahuli dahil walang license card. At ang iba naman po ang ipinapresenta ay portal license through LTMS. Sa hindi po nakakaalam na kawani ng PNP, partikular ang mga naka-assign sa local police at mga nanghuhuli po ng mga motorista, mayroon pong memorandum ang LTO na dapat po ninyong i-honor ang mga lisensya na papel lamang, walang license card. Dapat din po ninyong i-honor ang kanilang lisensya na ipinipresenta through portal LTMS. Sa hindi po nakakaalam, yung pong portal, doon makikita yung lisensya, may picture po yon. At kahit na magaling na IT, hindi kayang pekein yon. Kaya po pinapakiusap natin, kayo naman ay mga professionals at public servants, kung hindi po ninyo alam tamang ipatupad, wag na lang po kayo manghuli. Pero ipinapayo ko po, makakabuti na magsangguni kayo sa LTO para alam ninyo na itong mga motorista na walang license card, ulitin ko po, magsangguni kayo, magkonsulta kayo sa LTO para malaman po ninyo na ang ating mga kababayan na walang license card ay hindi nyo dapat hulihin. Kung meron silang lisensya na ito ay naka-indicate lamang sa papel o kaya naman ang kanilang pinipresenta ay portal, makikita po ninyo ang detalye doon. Pakiusap naman po, gawin ninyo ang tama. Dahil kahapon lamang po, may dalawang tumawag sa akin, nahuli po ng pulis at hindi in-honor yung kanyang license na makikita sa portal. Ulitin niyo po, public servants po kayo. Hindi kayo kaaway dapat ng mga motorista. At ang hinihiling ko po, magtrabaho kayo ng tama. Hindi naman po tayo humihiling ng sobra na parang konsentidor tayo. Yun, at idagdag ko pa po, mayroon pa rin tumawag kanina sa atin, Brother Jerwin, no? Isa sa Mandaluyong City at isa sa Quezon City. Dalawang magkahiwalay na insidente. Sila po ay may motorsiklo Wala pang issue na plaka galing sa LTO. Ganon din po, may memorandum ang LTO. Hindi natin pwedeng hulihin, hindi ninyo pwedeng hulihin ang mga sasakyan na wala pang plaka kung ito po ay hindi pa talaga nakatanggap ng plaka mula sa LTO. Hindi naman po kailangang matalino sa pagpapatupad ng batas. Unawain po natin na itong ating mga kababayan na may rehistradong sasakyan pero walang plaka, hindi po nila problema yan. Ang problema po, nasa panig ng LTO. Ibig po sabihin, kung naunawaan po ninyo yung sinasabing public servants, eh gamitin naman ninyo ang inyong kukote, no? Imagine, huhulihin mo yung motorista dahil walang nakakabit na plaka doon sa kanilang sasakyan. Samantalang ito, problema. Ay nako, makikipag-ugnayan tayo, Brother Jerwin, sa IAS.
Yes, sir.
At magsasampa tayo ng kaso dito sa mga pulis na ganito na hindi ginagawa ang tamang trabaho. Lilinawin ko po, mga kapatid sa PNP, hindi ko po, gawin na lamang po ninyo ang tamang trabaho kasi po talagang nakakaperwisyo kayo. Nakakaawa ang mga motorista na katulad nga po ng nabanggit ko kanina. May problema sa LTO. Wala silang license card na mai-provide sa mga kapatid nating motorista. At sinasabi nila na authorize yung license through portal. Authorized din yung license nila na nasa papel lang. Eh, mag-research naman kayo. <laughs> No? Mag-research naman kayo kasi nawawala na po yung essence ng public servants eh. Nagiging pabigat na kayo sa taong bayan. At ganun din po, ulitin ko na naman. Ang plaka po ng ating sasakyan, hindi yan kasalanan ng mga motorista. Yan po ay pagkukulang ng ahensya ng LTO. Kung hindi nyo alam, makipag-ugnayan kayo sa LTO. Ibig sabihin po, kung ang isang sasakyan ay walang plaka at sinabi na wala pa silang natatanggap na license plate mula sa LTO, hindi nyo sila pwedeng hulihin. Ngayon, kung kayo'y may pagdududa, i-verify ninyo, picturean yung ORCR, then i-verify sa LTO, makipag-ugnayan kayo. Hindi pwedeng tsamba-tsamba, duda pa lang kayo, huli na kayo ng huli. Kawawa naman ang mga motorista. Sino lamang po ang pwede ninyong hulihin? Halimbawa po, ako ay may sasakyan at na-verify ninyo na May natanggap na akong plaka mula sa LTO. Mayroon po akong violation dyan. Ano po, dahil hindi nakakabit yung plaka. Pero hindi pwede yung magduda lang kayo, huli na. Walang public service doon. Kaya po, muli, pinapakiusap ko po sa mga kapatid natin sa PNP. Gawin niyo po ang tamang trabaho para hindi po kawaawa ang ating mga kababayan na inyong nabibiktima at nang sa ganoon naman po, hindi mababa ang pagtingin sa inyo ng mga motorista. Sobrang nakakahiya na po ang ginagawa ninyo na para bang, Brother Jerwin, parang tsamba-tsamba. Sa ngalan po ng public service, hindi pwede yung ganon. Duda pa lang, huli na. Magtrabaho po kayo. Kung gusto ninyo at hindi ninyo kaya ang trabaho, tumawag kayo sa aming opisina at tutulungan namin kayo. Be-verify natin kung dapat bang hulihin at tutulungan po namin kayo. Pero pinakamaganda niyan, umupo kayo, mag-aral kayo. Grabe po kasi, Brother Jerwin, paulit-ulit na. Ilan na ang tumawag sa atin?
Marami na po.
Ang dami na. Ang dami na po.
Nakaka-alarma na.
Maswerte lang itong mga pulis na ganito na hindi alam yung ginagawa na trabaho. Dahil ngayon ay campaign period. Kung hindi, nako, kasama ko po ang IAS. Idadagdag ko kayo sa makakasuhan, incompetent, hindi alam ang tamang trabaho. Lilinawin ko po, hindi ko po hinihiling sa inyo na maging mabait kayo sa motorista. Dahil mahirap ipilit yan. Isa na lamang po ang hihilingin ko sa inyo, mga kapatid sa PNP na nakatalaga sa police stations at nagpapatupad ng batas trapiko at mga ordinansa. Gawin niyo po ng tama ang inyong trabaho para hindi kayo nagiging pabigat sa ating mga kababayan. Pakiusap po. Pakiusap po. Yun lamang po. Maraming salamat at doon po sa mga kapatid nating motorista na nahuhuli ng PNP personnel, kaugnay po dito sa lisensya dahil wala pa kayong license card, ang dala po ninyo papel lang o kaya ay yung portal ang inyong pinipresenta, authorized po yan sapagkat ang LTO may problema. Ganon din po kung ang inyong sasakyan ay wala pang issue na plaka, hindi po kayo maaring hulihin. Hindi pwedeng magduda lamang ang pulis. Dapat po nagtatrabaho sila at nagbe-verify. Kaya nga sabi ko, kung hindi nyo alam ang tamang trabaho, eh maaari naman po kayong tumawag sa aming opisina para maturuan namin po kayo. Pero pinakamaganda talaga, ang PNP leadership ang mag-initiate para maturuan po kayo, para hindi na kayo nagiging pabigat sa mga motorista. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. God bless.